So magandang araw sa inyong lahat at isa na namang vlog ang aking ibabahagi sa inyo. Kung mapapansin nyo, yung coolant ng aking motor ay wala nang laman. So pag-uusapan natin guys kung kailan ba dapat chinecheck at kailan ba dapat mag-refill ng coolant sa ating motorsiklo, lalo na sa mga scooters. Okay guys, ito yung coolant na gagamitin ko dahil ito lang yung available na coolant dito sa lugar namin. No choice ako. Ayan talaga yung gagamitin ko dito sa aking motorsiklo. Pero hindi ko ina-advise guys na ito yung bilhin nyo para sa inyong motor. Ayan, pag-usapan natin guys, kailan ba dapat natin chinecheck yung coolant ng ating motor? So unang-una, first five hundred kilometers bago tayo magpa-change oil, i-check nyo yung inyong coolant. Dahil yan ay nababawasan at minsan nagli-leak yan. Kaya dapat chinecheck natin yan, lalo na yung mga causes ng leak. And then every time na maglo-long ride kayo, che-checkin nyo yung inyong coolant kung meron pa ba. Lalo na sa mga mahahabang biyahe. May tendency kasi na kapag ang inyong coolant ay naiga, maaaring mag-overheat ang makina ng inyong motor. So far, hindi ko pa naman na-experience yun kahit nag-empty yung coolant ng aking motor dahil hindi naman ako nag-long ride. twenty-three kilometers lang yung, uh, pinakamahaba ngayon na takbo ko. So, hindi naman siya ganun kalayo. So, ano nga bang kulay ang dapat nating ilalagay sa ating motorsiklo dito sa coolant? Kahit anong kulay ng coolant, pwedeng gamitin sa inyong motorsiklo. Pero hindi nyo pwedeng pagsamahin yung magkaibang kulay. So, yun guys. Ang ma-advise ko lang, kung mangyari sa inyo yung ganito, ipacheck nyo pa rin sa mekaniko or sa mga bihasa sa motorsiklo. Kasi baka mamaya, yung motor nyo ay nagkaroon na pala ng diferensya or na-damage na yung makina niya dahil naigahan kayo ng coolant. So napakadali lang naman mag-refill nito kung kayo ay mayroong mga tools. Madali lang magbaklas ng cover and then madali lang din magbalik.
So hanggang saan nga ba tayo dapat maglagay ng coolant? Alam nyo guys, hindi nyo kailangan punuin yung lalagyan ng coolant na yan. Dahil baka mag-overflow yan at magdiretso lahat doon sa inyong makina. So yan, hanggang upper lang yung upper line lang yung nilagyan ko. Pwede rin naman sa lower kasi yung iba sa lower. Ayan, pero wag niyo nang ilalagpas sa upper. So hanggang doon lang, and then check-check nyo lang kapag maglo-long ride kayo para hindi kayo mangamba o magkaroon ng problema sa inyong pagmamotor. Napaka-delikado nito at kaya naisipan ko nang i-check yung motor ko dahil napansin ko parang mabilis siyang uminit kahit mga one kilometer lang, sobrang init na ng motorsiklo. So ayan, hindi ko na pinakita kung paano ko binalik yung cover and then yung tire hugger, pero madali lang yan. Salamat sa panonood and to God be the glory.